So today is Monday. <laughs> Start naman tayo natin hanap buhay ngayong araw. At yun, online na para para makahagip ng pasahero. Online online muna. Kasi dito tayo kumukuha ng pasahero sa online. Kaya nga T N V S kasi Transport Networking Vehicle. So kailangan mo na mag-selfie kung talagang ano. Ano kasi si Grab, kailangan verify selfie araw-araw. Kasi inaano niya kung talaga yung driver, yun talaga. Kasi pag hindi, hindi mo mabubuksan yung apps. So waiting ng pasaheros. Tayo ngayon sa Sumulong Highway sa may Fatima University dito sa Antipolo. Yan, nagatid kasi ko galing dito sa may Barangay Balingasa hanggang dito sa Fatima Hospital dito sa Antipolo. So waiting ako dito kasi nung nakaraan, paghatid ko rito, uh, tumambay-tambay lang ako ating oras dito, nakakuha ko pababa. Pero hapon yon. <laughs> Ngayon kasi umaga, kaya mga ten minutes na ako nakatambay dito. So bali, bababa na tayo doon sa may bandang Marikina para makahagip ng booking. Pwede rin sana umakyat pa dito sa Antipolo, kaya lang mas gusto ko nang bumababa kaunti dito, baka sakaling uh, meron dyan. Kaya doon tayo mag-aantay ng booking sa may bandang Marikina, o baka bago dumating ng Marikina makahagip na tayo ng booking sa ngayon. Time check, seven forty-nine, Lunes, October sixteen. So baba tayo ng uh, Marikina baka sakali. Ayun na yata ako palisin dito sa Rizal area. Oh, bali dito tayo sa may ano. Ayan. Dito tayo sa may S M Angono ngayon. So baka, baka sakali naman dito na makahagip ng pasahero pabalik. Ayan, balik tayo doon at mag-aabang-abang tayo ng pasahero dito. Baka sakali lang. Ayan. Ayan, dito yung S M Angono. <laughs> Grabe yung S M dito. Magkakalapit. S M Taytay. Tapos dito sa unahan, ayan, S M Angono. So hanap tayo ng medyo spot dito na maganda-ganda para magantay ng booking. Kanina nandun tayo sa may kabila <laughs> ano, S M Angono. <laughs> Dito naman tayo sa likod sa may diversion. Dito ako madalas tumambay minsan pag nakakahati dito sa area na to kasi nakakachamba naman pabalik. Ngayon maghahanap na naman tayo ng himala na baka sakaling may chamba pabalik o kung saan man papunta, basta palabas doon. Ayan o. Oh. Yung papuntang Binangonan. Ito naman pabalik dyan sa Taytay, ah, Cainta dyan. So minsan, minsan lang, baka sakali lang. Yan, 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 ito bali na isakay natin kanina from Valenzuela, Dolorito Street, Marulas. Pangalawa yung galing ng Balingasa papunta to ng ano, Antipolo. Pala yung sa may Marikina, punta ng ano, Sa Marikina papunta ng L R T lang doon sa may tapat ng S M Masinag. Ito naman yung Cupang, sakop ng Antipolo yun. Papunta rito sa may S M Tay, sa S M Taytay pala siya papunta. Yan. At dito naman yung galing ng may S M Taytay punta rito sa tapat ng S M Angono. Buti na lang nakahagip tayo ng booking dito. Manggagaling dito sa Angono, punta ng S M City Marikina. Yan o, Angono. Punta ng S M Marikina, yan yung drop off niya. So puntahan na natin, baka mag-cancel pa to. Thank you Lord, kahit paano nakachamba dito sa area na to.
Many, many minutes later.
Kain muna tayo. Andito ko sa may, may baba ng S M Marikina. Yan. Oh. Dito. Dito tayo nagpark para makakain. Nag-drive thru na lang kasi walang mabila ng pagkain doon sa ano, karinderya dito, kaya nag-drive thru na lang. So dito tayo kakain sa likod ng aking sasakyan. Kain muna. So ganito ginagawa pagka walang mabibila ng pagkain. Pero kung nandun sa may ano, sa may Quezon City sana maraming bilihan. Dito kasi ganong masyado yung ano. Meron nga kainan, kaya lang siyempre saan tayo matapat doon na para mabilis. Kain muna. Sakto lang na ano, yung sa ating likod para yung pagkain hindi mangamoy sa loob. Tapos held ulit para may tapon. Yan, so time check, five eleven ng hapon. So nandito na tayo sa Makati. Hindi ko na alam kung hindi ko na alam kung pang ilang pasahero na to. Uh, may pick up na tayo dito sa Enterprise. Papunta ng Philippine Airlines Cargo sa may uh, airport nga ito. Ayan, so mamaya update ko kayo nakakailang pasahero na ba tayo. <laughs> Mula kanina, after mananghalian ako doon sa ano, sa baba, sa may tulay ng ano, Marikina, malapit sa S M. Nakakuha tayo ng B G C, tapos B G C. Yan, medyo sinuwerte. Sunod-sunod na yung booking. Napunta ng Maynila, napunta ng doon sa Soler pala, napuntang sa may Robinson, hanggang napunta dito sa Makati. At ngayon, pabalik na naman ng ano, Parañaque banda. Update ko kayo mamaya kung hanggang anong oras tayo bibiyahe o kung, kung makakailang pasahero ba, ba talaga tayo buong maghapon. Buti na lang at sumamba pala, wala pala gaano tao rito. So nandito tayo sa Terminal two. Kapag-atid, time check six thirteen ng hapon. Ah, gabi na pala. <laughs> Buti na lang nakachamba ng ano dito booking pupuntang Donada Street. Sama to sa Labir Laberte Residence.
Ay nako. Kung wala talagang, hindi ko alam kung anong oras tayo ito makaka-pick up. Ayun yata. Ayun yun si sir. Good evening po.
Ay.
Sa Laberte Residence.
Yes po.
Donada. Okay. Tapos lang natin mag karga dito sa Unioil Euro five. Kaya yan ang kinakarga natin dito sa ating sasakyan. Dati ibang brand. Ngayon dito na lang kasi may discount pa tayo na dalawang piso. <laughs> So pauwi na. Uh, last na pasahero natin, Sampaloc. Bali nagsit ako pa Valenzuela, hindi na binigyan. Pero kung nagantay-antay pa siguro, mabibigyan pa, kaya lang I have to go. Yan, at nandito na tayo sa ating hideout. <laughs> Nakauwi na rin sa wakas. Yun, nag-umpisa tayo kanina alas sais ng umaga. Ngayon nga pala time check, eight twenty na ng gabi. <laughs> So sakto lang yung ating, ating uwi. Uh, gusto ko sana bumiyahe kanina, kaya lang wala nang pumapasok na booking mula nung nag-set destination ako punta rito sa Valenzuela. Bale, ang naisakay nga pala natin ay seventeen booking lang mula alas sais hanggang ngayong gabi. Kasi kaninang umaga, alam nyo naman, doon tayo na-assign sa Rizal. Halos kalahating araw doon. <laughs> Napadpad lang ako ng ano, kabalik dito sa N C R nung ano na, uh, hapon na. At yun, uh, B G C, Pasay, Makati, ganun-ganon lang yung biyahe ko. Uh, napadpad naman ako ng gabi na dito sa Sampaloc. Yun, at hanggang doon na lang. So bali na iraos naman natin yung araw na to. At maraming salamat sa panonood nyo ng aking vlog kahit wala naman kakwenta-kwenta. <laughs> Salamat pa rin sa inyo kasi nanood kayo. So hanggang sa sunod na mga biyahe natin. Uh, yan, kita-kits ulit tayo at ngayon pahinga na muna at bukas coding. So next day na ulit. Wednesday na ulit yung ating uh, biyahe.